Habang nagpapalaki ako ng aking seedling. Yun. Yung iba nito mga farmers, naiakyat na natin. Ngayon, babalik tayo yung natitira atin nang itatanim.
The feeling won't let me sleep, 'cause I'm lost in the way you move, the way you feel. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibility.
Farmers, ang bilis ng buwan. Ngayon mga farmers, papasok na yung June. Kaya yung next schedule natin, magtatanim tayo ng LIBERICA. Yung mga pananim ko mga farmers, naiakyat ko na. Kumbaga mayroong ilang piraso na lang dito ating nang itatanim. Ngayon ka-farmers, ayan. Habang nagpapalaki ako ng aking pananim, sasabayan ko rin mga farmers ng pagpupunla. Kung paano tayo nagtanim mga farmers, ganun din tayo magtatanim ng ating seed. Ito mga farmers, oh. Isipin nyo, ang tagal na nito ha. Ng April pa natin pinitas mga farmers. Oh. Kahit hindi natin naitatanim, tagal. Kahit ito'y sa June natin itanim mga farmers, kumbaga magpupunla ulit tayo para ating itanim. Para dire-diretso yung ating pagtatanim, gaya ng durian. Yung durian na halos 400 na mga farmers. Yung mga farmers, ganun-ganun paraan lang nakapagpalaki tayo ng halaman. Kumbaga, pagdating sa farm, makikita nyo naman mga farmers ha, halos wala tayong binili. Katulad nito, oh, tagal na nito. Atin ang uling ipupunla dahil yung mga iba tumubo na, at pag wala akong ginagawa, bilang pahinga ko to mga farmers. Pag nandito ako sa bahay, aking pinupunla to, kumbaga magpupunla ako mga 100 piraso mga farmers, akin ang irerekta sa plastic para pagtungtong ng December meron na akong pananim gaya nito mga farmers. Oh. Oh, yan. Pwedeng pwede na to. Hindi basta-basta matutuyo to at masisira. Kasi itanim to mga farmers dahil makakaminos tayo sa dilig. Yan. Habang nasa farm tayo, kahit nandito to sa ulanan mga farmers, walang taga-dilig mga farmers, makapagbabuhay tayo. Kanya-kanyang paraan tayo mga farmers ha. Mga farmers ha. Kumbaga yung ginagawa ko to mga farmers, gusto ko lang i-share sa mga walang kakayahang bumili ng ating mga seedling. Kumbaga sa ganitong paraan mga farmers, o yung binubunot na pananim na pwede nating hingin mga farmers, huwag tayong mahihiya. Kumbaga kung gusto natin lumaki ang ating farm, kahit na anong pananim niya mga farmers, iyong itanim para hindi mo inaasahan sa bawat lilipas na taon, Kasunod niyon, bubunga na yung iyong tinanim. At sa ganung paraan, kikita tayo mga farmers ha. Di na natin kailangan ng napakalaking halaga para magtanim mga farmers. Kumbaga, sa sarili mo, ikaw ang makakagawa mga farmers, hindi yung bibili ka at iisipin mo kung paano mo siya itatanim mga farmers. Ka-farmers, meron na akong dalang pananim. Ito yung Liberica natin mga farmers. Kailangan na natin itanim. Ang ginagawa ko mga farmers, kada akyat ko, 15. Kumbaga bago ako lumibot sa aking mga tanim na durian, itatanim ko muna ito mga farmers, yung ating seedling. Halos malalaki na to mga farmers, kaya saktong-sakto bago pumatak ang ulan. Kada gabi na mga farmers umuulan, kaya kagandahan nitong pagtatanim natin ng kape. Mga farmers, halos isang biyahe na lang tayo. Yung una na itanim ko na mga farmers. Ngayon ito na lang. Sasamantalahin ko yung magandang panahon kasi mga farmers, pag umulan, hihirapin tayong mag-akyat. Medyo malayo mga farmers. Oh. Kainaman na yung laki niya mga farmers. Yan. Katatagan na to mga farmers. Ito yung sinanay natin sa initan. Yan. Kaya kahit mainit, kahit hindi natin siya diligan dahil umuulan na, ubra na natin tanim mga farmers. Tara, atin ang dalin. Farmers, nandito na tayo. Dito tayo magtatanim mga farmers sa aking tinamnan ng Liberica. Ito. Yung nakikita nyo mga farmers ah. Halos hindi pa tayo naglilinis. Kumbaga, yan nakikita nyo sa video mga farmers. Oh. Yung bawat puno lang nilinisan ko ngayon mga farmers dahil na nakaraang buwan talagang tindi ng init. Ngayon ang gagawin natin mga farmers, dahil dito tayo magtatanim, isusunod na natin. Kumbaga sa lugar na to, malalaki na, gagawin natin sa doon naman sa may pinaka-ibabaw. Doon natin itatanim yung ating dinalang seedling. Yan. Makapagtanim na ako mga farmers ng 6. Ngayon mag-aakyat uli ako ng 6. May natira pa ako 3, bali 15 mga farmers yung aking itatanim. Ito. Yan. Dito na tayo ha. Hintay lang natin mga farmers at na medyo kumlimlim dahil ang tindi ng init. Farmers, nandito na tayo. Nasa pinakaibabaw na tayo mga farmers. Oh. Yan, yung lugar na to.
Tindi ng init. Mga farmers, ang ginagawa ko, akin munang itatanim mga farmers kasi yung lilinisin natin. Magiging doble yung init, init ng lupa, pagkatapos itatanim natin, tas matinding init pagkatapos. Ganito nga mga farmers, kinakailangan ang gagawin natin, atin munang itatanim mga farmers. Pag alam naman nating buhay na, saka natin siya lilinisan para makarami tayo. Tulad nito, halos 100 puno ang itatanim ko rito, karugtong ng ating Liberica mga farmers. Yan, may mga tanim na ako sa bandang baba. Ang gagawin natin, isusunod na natin, dito tayo magtatanim sa pinaka ibabaw. Yan, tulad nito, akin ang itatanim. Ayan, oh. Ayan. Halos alas 2 mga farmers. Katindi ng init. Pero okay lang sa atin seedling yan mga farmers dahil sanay na. Yan, tulad nito, atin ang itatanim mga farmers. Lang tayo magtanim mga farmers, hindi na yung napakadami nating arte mga farmers. Yan, katulad nito, akin lang aalisin ito. Diretso na mga farmers, wala nang kung ano-ano pang ilalagay. Ating sinanay yung ating seedling. Yan, makita nyo naman mga farmers, oh. Tindi ng init, ating itinatanim. Yan. Natapos natin ito mga farmers, lilibot tayo sa ating mga tinanim para bisitahin yung mga durian. Isipin nyo mga farmers, oh, sa dami ng ating tinanim. Dagdag pa natin tong mga ating seedling na Liberica. Ito mga farmers, ating nang naitanim. Yan. Tungo rin tayo sa baba. Medyo madamo pero mga farmers, kinakailangan na nating unahin yung tanim. Yung paglilinis, napakadali na yan. Katulad nito, alam naman natin mga farmers kung saan nakatanim. Kaya kahit ito'y madamo pa, uunahin ko pa rin yung pagtatanim mga farmers bago yung linis. Yan. Para mas marami tayong maitanim. Isipin nyo mga farmers, oh, pag inuna natin si linis, baka sa susunod na araw umulan, matinding ulan mga farmers, hindi tayo mapagtanim. Hindi tulad nito mga farmers, ah. Pag hinto ng ulan, sabay linis. Yan, puno-puno lang mga farmers dahil sa layo nito. Kumbaga ang layo niya mga ka-farmers, katulad nito, 3 meters by 4 mga farmers yung ating pagtatanim para medyo malalayo ang distansya mga farmers ng ating seedling na Liberica. Yan, wala na tayong ilalagay dahil makita nyo naman yung ating seedling, halos matataba. Farmers, sa hanay nito, ayan, dito na tayo pababa. Isipin nyo mga farmers, sa simpleng paraan natin, nakapagtanim agad tayo.
Ating nahukayan mga farmers, pagkatapos atin na agad itatanim. Bukas, kung 15 ngayon mga farmers at 15 bukas. At sa loob ng isang linggo, ang dami na yun mga farmers ah. Yan. Simple lang mga farmers yung pagtatanim natin. Wala nang kaarte-arte. Kaya yung iba mga farmers, nag-iisip kung anong plano, kung paano nila itatanim yung kanilang binili. Isipin nyo kung bibili ka ng 1,000 puno, napakagastos na yun kung sisimulan mo sa paglilinis mga farmers. Kung sisimulan mo sa paglilinis, baka wala pang 100 yung maitanim mo mga farmers. Hindi tulad nito, kahit anong dami na pwede nating itanim. Katulad niyon, nagtanim ako, nagdala ako ng 15, akin nang naitanim. Pagkatapos bukas, kung mapupunta ako rito bukas mga farmers, makapagtanim ako. Kagandahan pa niyon mga farmers, pag naitanim ko tong 15 piraso, malilibot ko yung durian ko dahil sandaling oras lang mga farmers, akin nang naitanim. Tulad nito, patapos na ako. Oras natin mga farmers, alas 2. May 2 oras pa ako sa paglibot sa aking durian mga farmers. Napakasimpleng paraan, di ba mga farmers? Ating malilinisan yung tanim nating durian mga farmers. Tayo matapos mga farmers, yung tatlo na lang na naiwan, yun na lang ang ating itatanim. Simpleng paraan. Ngayon mga farmers, hindi pa natin makikita to dahil madamo pa. Kung yung baga yung pagkakasunod ng ating tinanim na seedling, hindi pa natin makikita. Isipin nyo naman mga farmers, pag malalaki na to, ating babalikan at pinapakita ko. Tulad lang to ng una nating tanim mga farmers. Yung una nating tanim, malalaki na at nagbubunga. Kasunod nito mga farmers, bibilang lang siya ng 3 years. Malalaki na to at nagbubunga. Kasabay niyon mga farmers, ang kagandahan niyon, pag nagbunga na tong ating Liberica, malapit na rin yung ating durian. Ibig sabihin, mas malalaki sa hinahangad natin. Kung dati, kasing taas natin, siguro sa loob ng 3 years, ganap na puno na yung ating durian. Ang tips ko mga farmers, unahin nyo yung pagtatanim. Kung alam nyo yung lugar nyo na maganda yung damo, katulad nito. Kaya ako nagtanim dahil yung tumutubong damo rito ay Carabao grass. Halo na yung Carabao grass sa kugon, pero mas labang na yung Carabao grass mga farmers. Ayan. Yung mga tanim natin, meron pa akong tatlo. Yun na lang ating itatanim mga farmers. Napakadali naman tong linisan mga farmers. Kung ikaw ang nagtanim mga farmers, madali para sa isang farmers linisan yan. Isipin mo mga farmers, oh, sa lawak nito, kung lilinisan mo mga farmers, magagahol tayo. Ayan. Atin ang itatanim mga farmers para malibot na natin yung ating durian. Mga farmers, ayun ang ating Liberica. Yung malaki. Atin ang itatanim to.
Ihahanay natin to mga farmers sa ating tinamnan ng LIBERICA. Ayan, dito natin tatanim itong ating seedling.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Farmers, nandito na ako. Aking pinasyalan. Farmers, pag pumapasyal ako, ito yung kaunanahan ko pinapasyalan. Dahil ito yung huling tanim natin ng April. Di tulad ng nagsimula tayo ng December mga farmers, buhay. Yan mga farmers, oh. Yung ating tinanim mga farmers ng April, buhay pa. Ibig sabihin mga farmers, hindi na tayo nagdidilig. Pero yung ating seedling, ayan, makikita nyo sa aking video, buhay mga farmers. Kaya na farmers, sampulan ko kayo ng paglilinis. Kahit anong laki mga farmers ng inyong farm, kayang-kaya nyo. Tulad nito mga farmers, ayan. May nakita akong mataas. Yun lang ang pupuntahan natin mga farmers. Ayan, tulad kahit na anong laki ng iyong farm, napakadaling linisan. Ayan, tulad nito. Yung matataas lang ang puputulin natin mga farmers. Dahil yung mabababa, madali na yan mga farmers. Basta importante rito, makita natin yung ating kape at yung ating tinanim. Yan. Ibabagsak lang natin mga farmers yung ating tinabas. Yan mga farmers. Oh. Halos lahat, ganyan ang ginawa natin mga farmers sa simpleng paraan natin. Di na natin kailangan kumuha ng napakaraming tao. Yung mga farmers, oh. Ayan, kalilibot ko lang mga farmers. Ayan. Hindi gumawa tumaas ng mga damo. Baga mga farmers, basta mayroon kayong pantabas mga farmers. Unahan nyo lang yung bawat puno ng inyong pananim mga farmers. Tulad nito. Ayan. Oh. Makita lang natin. Pero ngayon mga farmers, kitang-kita na yung buong kapihan natin. Farmers, oh. Yan, tuod. Alisin natin. Oh. Ito yung nagpapagubat mga farmers. Yan. Oh, di ba? Hindi na natin kailangan kalinis-linisin yan. Yung tuod lang ang ating aalisin mga farmers. Oh, di ba? Di kitang-kita na yung ating kapihan sa simpleng paraan natin mga farmers.